Morning, good morning, good morning. Ayan, maganda pa kayo sa good morning. Ngayon, nandito tayo sa kusina. Magagata ako ngayon ng sitaw. Ayan o, yung ating gata. So, ang sahog natin mga lalabs, kahapon, nag, naggata ako ng tambakol. So, hindi na ubos. Mahina sila sa mga ganon-ganon. Kaya sabi ko magagata ako ng sitaw. Iyan ang isasahog ko. At saka mayroon din tayo ditong leftover na liempo. Itong liempo. So, sinahog na din natin. Ayan, pakuluin natin yung gata. Ito ang ating sitaw. Ito ang ating gagataan. Ayan. Ito ang ating ulam for today's video. Ngayon lang ulit ako nagata ng sitaw. Tagal. Tingnan natin kung kakainin nila o ano. Wala sila. Ayan, medyo kumukulo na. Ayan, o, nakulo na. Silalagay na natin ang sitaw. Ito ang ating ulam for today's video. Lalagyan natin yan siya ng topping na sili na pangsigang ba? Ayan. Himayin natin yun. Ayan, ito ang ating ulam. Ginataang sitaw. Ayan. Palibasa, ako lang ang Bicol dito. Bagay, nandito yung dalawang pamangkin ko. Ayan. Ito ang ating ulam for today's video. Look ng mga lalabs. Ayan. Ayan. Tambakol na leftover ang sahog natin ito. Gata na. Ayan. Tapos meron siyang liempo. Tapos mamaya lalagyan siya natin. Lagyan natin siya ng toppings ng sili. Ayan ang mga lalabs, malapit nang maluto. So lalagyan na natin ng toppings. Ayan. Lagyan natin ng toppings na sili. Ayan. Ayan mga lalabs ang ating menu for today's. Ayan. Bango. Malapit nang naluto. Ayan, meron na siyang toppings. Wala kasi akong sili na ano, labuyo. Bango, amoy sili. Di naman yan maanghang mga lalabs. Pangsigang yan. So, dekorasyon lang natin yan. Ayan ang ating ginataang sitaw. Ayan, thank you, thank you so much for watching.